Magandang umaga mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Bilang ina ng dalawang makukulit na musmos, tila palagi na lang ubos ang pasensya ko sa kanila. Ang nakasanayan ko tuloy na reaksyon ay magalit o paluin sila. Ngunit natutunan ko sa isang parenting book na hindi naman pala kailangan parusahan ang bata upang matuto itong sumunod. Kapag parusa ang paraan natin upang sila ay sumunod, matututo lang silang ilihim sa atin ang ating ipinagbabawal. Ang nararapat ay kalmado at malinaw na pagsabi ng mga hindi pa bago-bagong patakaran. Ang resulta nito ay matututo ang bata imbis na matakot. Habang pinagninilayan ko ito, naisip ko na kaya pala ganun din ang paraan ng Diyos sa pagdidisiplina sa atin. Hindi naman niya tayo pinarurusahan gaya ng paniniwala ng karamihan kapag sila'y minamalas. Ang ginawa ng Diyos ay binigyan tayo ng mga malinaw na utos kung paano tayo dapat mamuhay. Kapag hindi natin sinusunod ang kanyang mga utos, masama ang kinalalabasan dahil yun talagang natural na resulta ng ating maling pagpili. Kapamilya, ibinunyag na ng Diyos ang daan patungo sa mapayapang buhay. Sundin natin to. Tayo manalangin. Jesus, gabayan niyo ako patungo sa matagumpay na buhay Kristiyano. Amen.